Mga nagsasabi po mga idol na buhatin namin siya, hindi po pwede yan mga idol, no? Kasi pinako po namin yan ng orasyon mga idol. Giging wala din yung mawalang bisa yung pagpako namin sa kanya.
Kaon.
Kasi noon muntik yan tumakas kaya pinako namin mga idol, no? Kaya hindi, hindi siya na hindi siya na ano katakas diyan.
Oo po, opo mga idol.
Kung meron kayong kaalaman sa giging pagiging orasyon mga tol, alam niyo nang kung ano yung pagpako ng orasyon sa kanya.
Oh, taawa oh. Gutom na jud sa kayo. Brother. Na. Luoy kaayo.
Kung, malamang kung hindi namin ito pinako, kinuha na yan kasama niya.
Mm.
Ah, kinuha na yan.
Da, mo ni nagtago. Tuktan paktan po. Tuktan paktan. Hoy! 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 Ayop! Is uh, magandang hapon po sa inyo lahat, no? So, nandito na naman tayo sa area mga idol. So, babalikan namin ngayon yung na uh, manananggal na putol, no, na uh, humingi sa amin ng tulong. Sana sana uh, matulungan natin siya ngayon araw na to mga idol. So, samahan nyo kami mga idol, no? Uh, samahan ko po ngayon, uh, Nightghost T V. Paki-subscribe lang po yung channel niya at also sa akin, uh, Dansky T V nga pala, no, on your, on your screen. So mga idol, sana magtagumpay tayo sa gagawin nating exploration ngayon, no? Uh, uh, naawa po tayo sa kahit ganun sila mga idol, naawa pa rin tayo, no? Kaya tulungan natin. Hindi ta hindi kasi natin alam kung anong buong istorya, no? Kaya nandito tayo para malaman talaga kung anong uh, kababalaghan, no? Bakit siya nagkaganon, bakit hindi siya nakabalik sa kanyang katawan, no? Sana sana buhay pa yun siya. Sana hindi siya mamatay para alam talaga natin kung ano ang nangyari sa kanya, no? So yun mga tol, hanggang dito lang po tayo, no? Uh, proceed po tayo sa pag-exploration natin. So God bless po sa atin lahat mga idol. Uh, Dansky T V nga pala. Yun. Yun guys. Yun. Dito tayo na po tayo, no? Yun. Night Ghost T V. Yun mga idol. Sana nandoon pa yun. Nandoon pa siya, no, mga idol, no?
Alamin natin ngayon mga idol kung ano talagang nangyari sa kanya, no? Kung bakit siya nagkaganon. Mga idol, oh. Bakit hindi siya nakabalik sa kanyang katawan? Umalis po kami dito idol, yung nakaraang exploration namin dito. Uh, sinabi niya sa amin, yung balon, yung balon daw, may parang lagusan daw nila. Sabi niya sa amin na umalis daw kami kasi marami daw. Kaya ngayon araw lang tayo babalik. Sana nandito, nandun, nandun pa siya mga idol, oh. Sana, sana. So, hindi tayo titigil mga idol kung hindi natin nalalaman talaga ang totoong nangyari sa kanya, no? Bakit siya hindi nakabalik sa kanyang katawan. Kahit ako mga idol, naawa na ako kahit ganun sila mga idol. Pero hindi natin alam ang istorya, no? Lah, ano to? Mga idol, no? Yan. May na tayo ng night guys. Sana mga idol, nandun pa siya mga idol. Kasi nakakaawa po yung kalagayan niya, no? Sana sa huling buhay niya, matulungan man lang natin, no? Kaya ngayon, kung nandun pa siya sa area, ay yun, mga idol, oh. Kita niyo yung area.
Brother, dito nga brother.
Ano yan, brother?
Meron talagang bahay dyan, no? Ah, pakinggan mo bro. Pakinggan mo. May maririnig tayo dyan ng boses ni mga manok. Iwan ko lang kung bakit narinig dito. No?
No.
No. Narinig mo.
May balay da ba?
Meron. Pero kung lalapitan natin, wala namang bahay dyan. So, ayan po, malapit na kami mga idol.
Yun.
Karon bro, karon tong kan bro. Na dapat makita na din nato karon kay mag hapit na siya magtulo ka adlaw.
Kani no.
Bago na siya ma kay di na siya kabalik siyang lawas gyud.
Pangutan.
Tay na siya.
Kan siguro bro, pangutanon jud na to kung unsa jud na kuan siya ba? Sino na itabo siya, nganong nang anam siya. No?
Hmm.
So no, idol. Uh, tatlong araw na po. Panigurado po talaga idol no, na hindi na siya makabalik sa kanyang katawan. Ay mamamatay siya.
Ay, kalahating katawan niya.
Siguro bro, nandito lang siguro bro. Pero bakit kasi, bakit hindi niya, ano no? Iwan lang natin no.
Hindi siya nakabalik.
Hmm, hindi siya nakabalik.
Pero nagro, nagro yung mga pakitabo na.
Base no.
Dahil
Mo na one good. Ah, mo na atong pangutanon karon. Wala no. Wala na, wala na mga idol. Wala na. Sino? Da, mo ni nagtago.
Ang patyon bro.
Doktor Paktan po. Doktor Paktan. Hoy! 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 Ayop! Hala! Hala! Patay na!
Wala.
Hala!
Nabutan natin.
Sobrang bilis po ang pangyayari.
Tangkali kasi bro, nasasakitan mo siya bro. Naman kasi oh, mapilit siya.
Sobrang bilis po, mga idol. Na, balak siyang patayin.
Bisa bro kasi.
Balak po siyang patayin, mga idol.
Maa.
Ayan. Naluya na siya, mga idol.
Hina-hina na siya mga idol.
Hina na. Hala. Natandaan mo, bro, ang sinabi nung balak kan sa kanya?
Oh. No. Traidor daw to. Papatayin nila. Siguro dahil tinulungan tayo makaalis dito.
Oo. Hala. Hala, luyahan na niya, uy.
Hindi, hindi, hindi ito siya pwedeng iwan mga tol.
Kawawa, mga idol, oh. Nandyan lang siya, oh.
Kasi pag iniwan ito, delikado yung buhay niya.
Hindi. Hindi na siya talaga makalakad. Makagapang. Sobrang hina na siguro nito.
Delikado yung buhay niya mga tol, no?
Hala. Hala, kaluoy.
Ito yung buhay niya.
Kahit ganun sila mga idol, naawa din tayo mga idol.
Wala kasi itong kalaban-laban mga tol.
Hmm. Yan oh. Walang kalaban-laban.
Wala kasi itong kalaban.
May, may binubulong siya bro.
No?
Sa?
Siya?
Akong giluwas.
Pasalamat siya.
Pasalamat siya. Luya na.
Pasalamat siya mga idol, no?
Nanghihina na talaga siya.
Ikaw lang patay sa kuha. Kay ning ningkawas na ko sila ang grupo.
Ah, kaya ka, kaya pala mga, ano mga idol?
Mm. Oo.
Kaya pala siya papatayin kasi kumalas daw siya sa kanilang, no, grupo o membro nila na magiging manananggal. Gusto mo magbagong buhay?
Sige bro, kaya ganyan.
Gusto ka magbagong buhay? Ay, bag, bagong kuan?
Kinabuhi.
Di man din kasabot tinig.
Di kasabot tag Tagalog.
Di pala nakakaintindi ng Tagalog to mga to.
Bisaya lang.
Sa
Kuan ka, gusto ka kuan, mo bago imong kinabuhi itong mo normal na tao ba?
Balik loob sa kuwan.
wala, pero daghan jud kagukod sa kuha.
Marami naghahabol sa kanila.
Para ibalik ko rito sa mua.
Gusto daw niyang magbagong buhay na.
Kawawa mga idol. Yun.
Kung tulungan ko mga tol.
Yun mga idol oh. Ang sinabi niya, kumalas daw siya sa grupo nila.
Kumalas siya sa grupo.
Yun. Also,
Gusto niya maranasan din yung magbagong buhay. Gusto niya
kaya pala tinawag siya na ano, traidor.
tinawag siya tayo, papatayin pala siya ng kasama niya.
Pangutan daw bro. Pangutan daw anong kuwan. Asa man jud yung kuwan dyan?
Tanungin natin mga idol kung saan yung ano, yung kalahating katawan niya. Asa day mong kuan day katunga sa imong lawas para mauli ka na mo, maorsyonan na mo, masakto na mo og kuan bago mo lapas og tulo ka adlaw, bago ka malagnas og di na ka mo kuan, di na mo na mabuhat. Ka na mo matabangan.
Rito. Ibutang lang.
Doon, doon, doon banda.
Doon, doon banda.
Ibutang na lang para wow kabalo sa nagibutang basta di jud na ako makita ug mabatian ang akong lawas.
Gitraidor ka?
Oh.
Traidor ka sa kasama mo? Kauban na mo, kauban.
Bilang
Traidor para siya mga tol, no?
ila kong gilamat
Dila, oh, ano?
Ay, gilamat.
para dili makita ang akong lawas ug ginaw makabalik pa.
Tagulilong sa ano? Di na siya makabalik, no?
Tama. Mga gilamat mga idol, kay kami tagtagulilong iyang kuwan no.
Narito ang akong lawas.
Kalahating katawan doon daw banda mga idol.
Kung makita ba ninyo, palihog ko kung ibalik ako sa kuang lawas.
Yan o.
Unsa man na mo oras makita nana karon? Gamitag tanggulilong. Imong lawas man wala ka kabalik.
Dili na makita karong adlaw.
Di ko kakita pero kamo namoy chance na ninyo makita.
Ginamitan na. Meron kaming chance ng mga idol na makita. Dito ba ito mga tol? Hanapin natin.
Hanapin siguro natin bro.
Bro, yung banda daw yung katawan niya, bro.
Kuti Dili na ko makakita kay luya na kaayo ko.
Kasi nilagyan daw ng tanggol yung mga
Luya na kayo.
nanghihina na siya mga tol.
Halos wala ko'y makita.
Asa tong pan mo brother? Paan mo brother? Tagay sa siya brother pag pangkaon na to dito.
Na ako'y sobra jud ani.
Kaya dapat mauli na ni siya niya.
Luya na.
May gani na pa ko'y sobra luya eh.
Dapat mas ma ano namin mamaya mga tol, ma ano, mabalik sa kanya yung katawan niya para magbagong buhay siya.
Ingon tinga di daw makita sa di daw makitaan.
Gusto niya magbagong buhay na. Kailangan namin maibalik talaga kaagad yung katawan lala. Hihina na siya mga idol.
Lo, kut dalag tubig bro.
Ako tubig dire.
Holy water ang bini sing kuan unsa ni siya?
Ayun, ipainom ng water no. Katong isa nga pa na, katong dili parat.
Oh, wala ni dili ni parat.
Bawal na sila asin mga idol.
Luya eh.
Kamot nimo basig nanay asin. Ang kuan na sila.
Oh, di ni ang kuan ng istorya mga idol no. Oh, jud ni, ibal-an na nato. Malaman na po natin mga idol.
Ikaw ray kuan abre sa tubig bro. Kay nako asin akong kamot. No.
Sige, sige.
Tubig painumin natin to, mahina na. Sa orasyon na to sa brother para kuanan siya.
Oh, sige, sige.
So ayan mga tol, ayan. Ayan po.
Oo.
Ayan po mga tol, no. Yan po.
Kaon ha. Para magkuan ba?
Sa mga nagsasabi po mga idol na buhatin namin siya, hindi po pwede yan mga idol, no, kasi pinako po namin yan ng orasyon mga idol. Giging wala din yung mawalang bisa yung pagpako namin sa kanya.
Kaon.
Kasi noon muntik yan tumakas kaya pinako namin mga idol, no. Kaya hindi hindi siya na hindi siya na ano katakas diyan.
Oo, opo, opo mga idol.
Kung meron kayong kaalaman sa giging pagiging orasyon mga tol, alam niyo na kung ano yung pagpako ng orasyon sa kanya.
Oh, taawa oh. Gutom na jud sa kayo. Brother. Na. Luoy kaayo.
Kung malamang kung hindi namin ito pinako, kinuha na yan kasama niya.
Mm.
Ah, kinuha na yan.
Mao na to nagdesisyon guro sila kuan.
Kung babas kayo, sumama kayo dito sa exploration ko. Namon ko kayo.
Na, luoy kaayo.
Kayo maka-encounter nito.
Kaon pa oh.
Ako, abangan nyo. Kita namin yung kalahating katawan niya. Babalik namin yan.
Sige, banat og kaon.
Ako na bro, ako na bro.
Tubig.
Luya na kayo. Doon daw nilagay mga idol. Doon daw yung kalahating katawan niya. Muntik pa siyang mamatay.
Maya lang makuan na. Uy, eh.
Di tani biyaan ran bro, hanggat wala to nakita ang kwan.
Kaon pa. Oh, sige bro, di na to ni biyaan. Butang ra nako ino kuan. Eh, naam, kuan na siya. Kapit na mamatay.
Luya naman na. Ano siya tarong kaon?
Luya na kayo siya. Luya kayo ni pagtubig.
Ito tubig.
Oh no. Ako ra, ako ra nak, di, di, di ka kaya sa imong lawas.
Yan naman kaya.
Di magalaw imong kuan ba, kamot. Awa, kurkurog oh.
Ah, di na ka.
Kurkurog oh.
Kuro-kuro ko, ha?
Kurkurog siya oh. Hmm? Oh. Ay.
Di yan pwedeng ano mga tol, di yan pwedeng buhatin namin yan para ipakita lang po sa inyo, no?
Hmm, bawal na kay.
Para sundin lang namin kayo. Di yan po pwede kasi pinako namin ng orasyon yan. Malamang kung hindi namin yan pinako sa orasyon mga tol. Kaalis na to. Siguro wala siguro kinuha na yan.
Wala na siya, wala na siya. Ikuha na na siya siya.
Kinuha na yan ng kasama niya, pinakain siya dyan sa ano yan.
Hmm. Hindi oh.
Anong anong hayop na nandyan. Ang maligno yung nandyan.
Ah, nainom siya bro.
Ang kamot no, ano ko.
Hmm.
Ang kamot. Ang kamot taon siya mga idol. Nangina na yan. Dito testingan to bro.
Tara, tara, tara. Tara.
Yung orasyonan tani siya nga dili siya, dili siya maadtuhan bro.
Hmm, sige, sige. Atong kuan.
Bakura namin yung mga idol.
Makura na to ni para dili siya mo kuan.
Wala na kami sa
Dili. Di siya magalaw sa iyang mga kuan. Kasamahan.
bro. Sige sige sige. Tara, bro.
Sige, sige, dito sikas na.
Oh.
Sige. Sige. Bantay na mga idol. Doon daw banda mga idol. Hanapin namin ngayon mga idol. Tutulungan namin siya makabalik sa kanyang katawan. Kasi ano, sobrang ano, hinang-hina na po siya mga idol.
Dire bro.
Ha?
Lapita bro.
Diya dapitan no.
Ako sa lato bro. Na dia dia.
Ano?
Ha? Ano ba yan?
Ang akong lawas di ay ito makitag buntag.
Ha? Ano man?
Kita ra to gabi eh.
Na.
So, ayan.
So, magantay pa kami ng gabi.
Matatagalan pa kami dito mga tol. Maghulat pa din may gabi dire. Ato pa wala mi kaon dito.
Na.
Purot naman pan.
Layo pa katuwa among kuan, camp-camp mga idol.
Ay mga tol. Naghihintay pala kami sa dito ng
Siguro, diskarte na lang mi diri idol. Unsa among makitaan nga kuan re.
Naghihintay pala kami dito mga tol ng gabi. Bag para makita niya yung kalahating katawan niya.
Nga makaon lang, makuan lang ang among tiyan.
Binulag kasi mga idol ng sarili niyang kasama para hindi makita niya at hindi makita.
Kay magulat man mi kuan diri. Gabi eh.
So, pinapalaman.
Kay ang ingon niya, ah, sabi niya mga idol, ngayong araw daw hindi daw makikita yung uh, katawan niya.
Buti na abutin namin siya mga tol. Kung hindi, patay na yan mga tol. Hindi namin naabutan. Buti na abutan namin siya araw mga tol na siya
Dapat gabi daw. Kaya dito lang muna kami tambay.
Ah, paligtas kami.
So mamaya mga idol, ah, hanapin namin yun, katawan niya.
Mamaya kailangan kung hindi kami umuwi dito mga tol, update na namin kayo. Update na
Yun, update lang po kami mga idol, no?
Kasi maghihintay pala kami ng gabi.
No? Mm, maraming salamat mga idol. At tinapos to, no? Uh, dito lang.
Basig na makaresback sila ha.
Oh.
Chat lang ta sila kung na-signal re. Kaya lang nako murag wala di ba.
Hmm, chat lang ta.
Chat sila one brother Felix.
Uh, mga idol, no?
Kay maghulat mi diri og kuan.
So, abangan lang mamaya idol, update namin mga idol.
Maghihintay pa kami dito mga tol ng gabi kasi mamaya pa ma mapakita niya yung kalating katawan niya, binulag daw kasi mga tol.
Mamaya pa daw makikita yung katawan niya. So, yun. Yun po. Hanggang dito lang po tayo.
Kaya pala hindi siya nakabalik kasi binulag ng kasama niya.
Dansky T V. Huwag kalimutan mag-subscribe. At also click the notification icon bell sa kasama natin, Night Juice T V.
Ito yung magbago na Yung mga tol, hanggang dito lang ito video ito no.
Yun mga tol.
Kailangan namin maghintay itong gabi mga tol kahit walang kain mga tol.
Yun, update lang po kami mamayang gabi. Yun.